Welcome to my vlog. Hello mga kabumbay. Bago tayo mag-umpisa, please like and share tong video na to. At mag-subscribe po kayo. Pa-click na din po ang bell button para updated kayo sa mga videos ko. Yun lang po, salamat. Kayo, samahan nyo akong mamitas. Guys, ang dami niya. Mga Bombay, ang dami. Medyo mataas lang. So ito, nakakuha tayo ng fresh na mangga. Tuturo ko sa inyo kung paano ito pahinugin na walang gamit kalburo, pero napakatamis. Tara, samahan nyo ako. So ito, kailangan tanggalin mo to eh. Yan. Kaya natin huhugasan yung mangga bago pahinugin. Kasi yung dagta niyan, ito yung dagta niya rito. Pag hindi mo siya hinugasan, didikit dito sa balat. So pag dumikit yan sa balat, habang natutuyo, magkakaroon siya ng mga butas-butas. Kaya kailangan natin hugasan. Hugasan, tapos hugasan muna natin. Pagkatapos yung hugasan, pupunasan nyo ng ano, tuyo, yung malinis. Kailangan tuyo siya. Punasan nyo siya. Punasan nyo. Ayan oh, manilaw-nilaw na oh. So, may mga good na pahinugin. Ayan ang pahinugin. Ayan. Pagkatapos niyan, Kumuha kayo ng papel o kaya libro, dyaryo, na kahit na anong pwede nyo gamitin pang balot. Basic lang, yan o. Ang balot. Pag naisil nyo na ng ganyan, so, okay na, naisil na natin yung mga mangga. Kuha naman tayo ng pwedeng paglagayan niya. Mas maganda to yung may takip. Kahit karton pwede. Karton o yung pwedeng available na hindi magagalaw. Tapos, may kukunin tayo na abo. Samahan nyo ako, kukuha ko ng abo. So, ayan, kukuha ko ng abo rito sa pinaglulutuan namin. Ilalagay ko siya rito sa ilalim. Kahit hindi karamihan, basta may abo siya sa ilalim, pwede na to. So, ito yung nakuha nating abo dun sa may dapugan. Ito, oh. Yan. Kita nyo? Yan. Hindi naman siya karamihan. Tatanggalin ko lang yung uling-uling. Tinanggal ko lang yung mga uling. And then, pumilas kayo ng papel. Ilalagay nyo siya dyan sa may ano na abo. Para yung mangga na ilalagay nyo, yung moist niya, yan lang ano sa papel. So, takpan natin. Yan. Tsaka nyo ilalagay yung mga kinuha nyo mangga. Tsaka kumada nyo lang, basic lang. Yan. And then, kuha ulit kayo ng papel. Tapos tatakpan nyo kung may basahan. Gaya na ito. Ito, basahan, damit, tuwalya, o ano pwedeng itakip. Idagdag nyo na itakip.
So, ayan. Natakpan na natin. Okay na. Aantayin na lang natin ng ilang araw. Mga isang linggo. O kaya 4 na araw, depende sa ano ng mangga. Ano ba? So, magbilang tayo ng hanggang 7 araw.
A few moments later.
Good morning! Yon, after 7 days, kukunin natin yung manggang pinahinog natin. Titingnan natin kung hinog na. Halika, samahan niyo ako. Tingnan natin doon sa pinaglalagyan niya. Halika, samahan niyo ako.
Yay!
Ito, mga nauuna pa yung mga anak ko sa akin. Ano ba yan?
<laughs> Sabi mo kasi samahan mo ko.
Ay, naku, mga anak ko na to. Punta natin yung pinahinog nating mango, mango ron.
The mango. Mango.
So, ito. Hello, kamusta ka dyan? Within 7 days. Titingnan natin kung mayroon na siyang hinog. So, ito. Tingnan natin. So, yan na. Bubuksan na natin. Ten, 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 ten. Bango, amoy hinog. So, para siyang nag-ano, nagtutubig. Nagtutubig siya. So, buksan natin kung legit yan, boss. Oh, guys, ano. Within 7 days. Wala siyang bulok. Kasi hinugasan natin. Kung hindi nyo siya hinugasan, mabubulok siya. Yung magkakaroon siya ng mga, yung ano ng dagta. Kasi yung dagta, ano yun eh. May lason. So, lalagay ko dito. Tapos, ito. O, ganyan. Hindi na nahugasan ng maayos. Yun, oh. Magaganyan siya. Sama na rin yung lamog. Hindi siya napunasan ng maayos. So, kailangan make sure na pupunasan mo siya. Diba? Oh, ito, perfect, oh. Yung pinakamaliit siya pa itong perfect na ganyan. So, ibig sabihin, ano siya, nasa tamang gulang ng mangga. Bubuksan natin. So, buksan natin siya. Tingnan natin kung anong, ano, kung matamis ba o hindi. Yan, o. Walang kalburo, gamit lang yung abo. Tamis. Sarap. I-like and share na lang po and subscribe. Salamat.